Ano ulam nyo?
Wala.
Wala pa kayong ulam?
Opo.
Wawa naman kayo. Gandang tanghali sa inyo mga Lodi Koy. Tara, samahan nyo ko at bibili tayo dun sa murang bilihan ng ulam. Tara, may mga kasama ko.
Okay.
Ano?
Kasama kami.
Saan kayo pupunta?
Doon, biling ulam.
Bibili ulam. Sorry, takay.
O, tara na, tara na. Mainit. Dali.
Saan ka? Na may halapan?
Saan kayo, saan kayo sasakay?
Tita.
Ah, bawal.
Eh, diyan na lang.
Diyan kayo, diyan kayo.
Bawal dyan.
Diyan kayo, ha? Mamalikot ha?
Apo.
Good. Ang bait ng mga bata. Hmm. Yun ang akala nyo. Hmm, ah. Ah, let's go. Bili tayo ulam. Alright.
Ayun ng papa mo.
Okay, very good.
Dito, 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 dito.
Ah, mga Lodi, bibili tayo ng ulam.
Para magamit natin.
May
Habang kayo ha?
konti lang ang aming budget, kaya doon kami sa mga mura. Murang bilihan ng ulam. Luto na siya, luto na. Kasama ko yung dalawa mga kulit.
Kumain na ba kayo?
Di ba? Wala kaming pambiling ulam.
<laughs>
Wala din ba?
Wawa naman pala kayo, no? Hindi pa kayo kumakain.
Uy, meron pa tayo ulam.
Wala.
Wala.
Okay na mga Lodi, nandito na tayo sa bilihan ng murang ulam mga Lodi. Luto na to ha. Luto na. Okay. Okay mga Lodi, ito yung mga bilihan ng ulam na mura oh.
Pinapon mo to kahit nag-aup.
Ano ulam nyo?
Wala.
Wala pa kayong ulam?
Opo.
Wawa naman kayo.
Kasi wala kaming pambiling, wala kaming pera eh, di ba?
Ha? <laughs> Ha?
Ato, welon.
Wala kayo pabiling?
Ito to, ka, ito kay mama niya, welon.
<laughs> Ah, ano?
Tapos yung asa ikansa ko naman, welon.
Wala, wala tayo nun. Nun. Tara. Hindi hawak.
Bawat bawat.
Hmm. What the ulam?
Wala na, kaunti na lang eh.
What the ulam? Yung ano ni Papa yung
Yun, langka. O, langka, dinuguan. Ano tawag dito? Tokwak baboy.
Kalbo.
Ito, pakbit.
Itang tulingan. Itang tulingan.
Ay, bule!
Wala na eh. Tapos na eh. Tanghali na rin.
Kami may ulam na, kayo wala pa. Wawa naman kayo nun.
Wala kaming pangbili eh.
Ha? Ha?
Wala kaming pangbili.
Naku, nari.
Magkano yun? Lahat.
eighty. Tatlong
Tatlong order, eighty.
Oh, dito.
Hmm.
Uy, ito na.
Mamura. Tara, uwi na tayo. A few moment later. Okay na mga Lodi. Tara, kain tayo. Let's eat. Ulam namin, dinuguan at langka.
dinuguan.
Ang halaga nito ay eighty. Napakamura mga Lodi. Kaya tara, let's eat.
Dito.
Oh, mainit mga Lodi. Ano to mga Lodi? Uh, budget meal.
Jong!
Napakamura pero masarap.
Jong!
Sarap ng langka.
Ay,
Hmm.
Jong! Kain na!
Yung dinuguan, okay mga Lodi. Ang dinuguan, puro laman, no? Kaya okay, okay mga Lodi. Kaya mga Lodi, kain muna kami. Kain na rin kayo. Bye-bye. Boom!